Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at hinuhulaan ang The Who!
The Who! Ano ang unang hashtag? Ay, walang pa-hashtag.
Ay! Live.
Live show.
Ay, grabe, ano ba to?
Grabe itong hashtag.
Live show.
But we're getting to the...
Pelikula yan ah.
Oo,
Oo.
Direk Joey.
Cannes Film Festival, di ba? Live show.
Oo.
Anyway, eto na may kinalaman.
Namatay na yung bida dyan.
Ha?
Sino?
Sino?
Si Paolo Rivera at saka si ano ah.
Si Jacqueline yan, di ba?
Ah.
Alam ko si Jacqueline.
Hindi.
Private show yun.
Private show. <laughs> Live show si
Ito live show.
Kaya pala.
ano to si
Si Claudia.
Eh, sounds like.
Claudia Coronel.
Ha?
Oh, sounds like.
Ha?
<laughs> Claudia Coronel, di ba?
Pwede na pala kay sounds like.
Ah, oh, anyway.
Kaya ayoko sumandal, baka bumaliktad ako dyan.
Pangatluhin mo ulit. Sige.
Eto na, baka ikaw magkaroon ng live show dyan. <laughs> May kinalaman.
Kaya tumatagilid na ako.
Eto, may kinalaman sa isang gay
Ah.
Na
personality.
Ah, naman,
naman?
Alfred.
grabe.
Itong gay personality to ay maanda. Kaya
Oh,
Hmm.
naman kaya niya gumetlak ng mga boylet.
madatong.
Oh, so eto na. Gumetlak, nagpakuha siya ng boylet sa isang bugalo. Oh, siyempre,
Hindi yan, hindi rin ako yan, ha?
hindi yan.
<laughs>
Tsaka parang wala siya sa booking. Di ko lang sure kung nasa booking agency mo to. So eto na. Nagpakuha siya ng boylet sa Bugalo. Siyempre si Boylet, game siya dahil nalaman niya kung sino yung gay personality. Alam niyang madatong.
Oh.
Oh, ayan na, sugora na siya.
Oh.
Ready, ready na siya na magbigay ng serbisyo publiko. Oh, ayan na.
Oh.
Dinala siya sa hotel. Pagdating niya sa hotel, ang inaasahan lang niya na makikita niya ay si gay personality.
Of course.
But no. Pag enter frame niya, nandun si gay personality at may dalawa pang boylet.
Ay, threesome.
Ah.
Ay.
Yan ang nasa isip niya.
Troika.
Sabi, <laughs> pep truck.
Uy, Troika ang sina...
<laughs> Ay, ano, <laughs> joke lang.
Ah, sorry!
Joke lang, oh. So, oh,
May Troika nga palang column ni ano.
Sa Pep.
<laughs> sa pep.
Oh.
Hindi, may pelikula kasing Troika.
Oo, so akala niya yun. So sabi naman ni Boylet, okay lang yan, sige, andito na ako eh.
Hmm.
But no, hindi pala ganun ang gusto.
Hmm.
Ang ginawa ni gay personality, tinawag niya tong bagong dating na boylet at itinabi niya dun sa isa pang boylet.
Hmm. Hmm.
O, diyan kayo. Dito kami nung isa pang boylet.
Ah, so apat sila, dalawang pairs.
Hmm.
Dalawang pairs.
Oh.
Pero, ang gusto niya, may live show yung dalawa habang watch sila nung kanyang boylet.
Ay.
Ay, napanood ko yung pelikulang yan.
<laughs> Ano?
Kailan tama ang mali.
Ah, talaga? May ganyan?
Oo, oo.
Talaga ba? Pinanood ko din yun ah. Parang
Di ba merong pelikula si Pilar Pilapil saka sa pinanonood nila, pinag-live show niya si
oo, pinapanood ko nga yun eh. Ah.
Ah.
Daniel Fernando at saka si ano.
Ah, luma na.
Oo,
Daniel, oh,
Oo. So anyway,
oo, oo.
hindi ko alam yan. Oh,
tuloy.
Kailan tama mali ba yun?
yun. Nagulat si, ano?
Hindi ba yun eh?
Kailan tama?
Ha?
Yung ba title nun?
Kailan tama ang mali? Daniel Fernando at saka si ano, sino ba yung bold star na? Sige, anyway,
Oh, anyway.
Ewan ko sa Viva yun eh. O, sige.
Kahit i-google mo pa.
Oh, anyway. Oh, anyway.
Ayoko nga.
So, naloka to si
Sige, i-google na.
Oh, Viva yan.
Boylet dahil sabi niya, ay, akala ko bibigay lang namin serbisyo publiko para kay gay personality.
Ah.
Eh, hindi.
Ah.
Oo.
Eh, magbilang malaki ang budget, pumayag na lang itong si Boylet na magkaroon ng performance with the fellow Boylet.
Ah.
Habang watch, hindi nila magkakilala.
Pero hindi sila magkakilala. OM.
Tama.
Viva, di ba?
Oh.
Oo,
Sino yun?
Diba?
napanood ko to eh.
<laughs> Si Nurse.
Gusto ko to eh.
Oo.
Ah, maganda yan.
Sino yung girl na kapartner niya?
Pilar Pilapil Rio Locsin.
Oo.
Ah.
Diba?
Dindo Fernando.
May Daniel Dindo, di...
Edu Manzano. Ito nga pa.
Manzano, yon.
So, sino nag-perform dyan?
Wala si Daniel, ano?
Nandiyan si Daniel, siya
Ganyan ba?
Daniel
yung Daniel
Ah.
Fernando.
Fernando.
Oh, so, yun na.
Dindo, di ba?
Ah?
Ha?
Iba pa si Dindo.
Iba si Dindo.
Isali pa rin siya doon.
Lagyan mo natin. Dito, oh, sige, maano ka dyan, no?
May chat silayan pa nga yan eh. Ayaw nga pala.
Ah, talaga. Oh, yun na. So, dahil dyan, natuloy ang performance, ang live show.
Ah. Ah, performance of their lives.
Oo, dahil maganda naman daw ang budget, pumayag na lang itong si Boylet.
Hmm.
Pag sinabi mong live show, ano yon, all throughout na ano?
All out, all in, all the way.
All out, all in, all the way.
Ay.
Isa, ano yung all out?
Ano? <laughs> Wag na!
Ano yung all in?
<laughs> In.
Anong all the way?
Pag in out, may in in, may out. Oh.
Ah, tapos all the way, mula ulo hanggang paa.
Di ba kaya all
Oo.
Top to bottom.
in, all out?
<laughs> Kanta ni Sandara yan.
In
Di ba?
In
Ah.
and out.
or out. O, yun na. O, dahil dyan, huwag na tayo magbigay ng clue.
Mm.
Oh, grabe naman. Wala namang ano.
Si gay personality, o mayaman.
Mm.
Kilala ko yan eh.
Tapos, kilala mo, mga kaibigan mo pa.
Kumpare ko pa.
<laughs> Huwag na!
Grabe.
Tapos,
They're birds of the same feather.
oo, are both birds.
Oo. No.
Are both birds! <laughs> Dahil, yun lang, tama na yun. Basta sikat. Oh.
Wala man lang yung ano, yung hunk. Sino ba yun? Personality niya.
Grabe naman to. Mr. Fu, ikaw po ba yun?
Oo.
O, hindi.
Ay, hindi. Hindi.
Ayoko nung gano'n. Gusto ko ako yung magpo-perform. Charot! <laughs> Dahil, top.
Top or bottom?
Ay, ang bilis sumagot. Ano ka ba? Ang bilis, ba't ako sumagot? <laughs>
Palala na tayo, palala na.
Ayoko na!
Ay, ba't ako sumagot?
Nakakaloka! Alam mo?
Dahil, ba't ako sumagot? WTFU sa YouTube, si Gracie Cornejo, si Sneezy Solis McDonald, si Lito Maniago nagpapabati sa akin.
Ay, Sneezy! Ay, tugang na
Ah.
Talaga?
Lito!
Tsaka si Alan Diones, hello. O, ayan.
Alan Jones, hello din.
Ayan na.
So, ang gusto ni Lito Maniago, ikaw ang babati sa kanya.
Oo.
Sabi niya gano'n, hindi ko narinig, pero para sabi niya na isama ko siya sa list. Hindi, ako nagsabi, isasama na kita sa listahan ng
Sa list.
Ah?
binabati kasi binabati rin siya.
Saan mo ilalagay? Sa top or bottom si Lito?
Bottom.
Okay. <laughs>
<laughs> Grabe.
Bukas.
Ah, bukas makikita si Lito
Ah!
So,
Maniago.
Oh.
kapag kami ang bumabati sa'yo, Lito, ayaw mo pala.
Oo.
Sige, bahala ka.
Eh, hindi na. Hindi sabi niya yung lagi niyo ako binabate. Yung pala sabi niya, lagi niyo ako binabate sa show.
Oo.
Hindi sabi ko, babatiin na rin kita, sasama kita sa listahan ko.
Ah, ay si Alan Jones.
Tsaka si, binanggit niya si Alan Jones.
Saan nga siya? Sa top, sa bottom? Oh, ah, okay.
Bottom din yun? Ano ba yun?
<laughs> Hindi kasi may
Authority, di ba?
Ano?
listahan eh.
Ba? Ano ba yun? Ano ba? <laughs>
Sige na nga, next na nga.
Ang tsaka!
Ano ba yan?
Ano ba tong Empress? <laughs> Ganyan ba mangyayari sa Empress?
Uy, hindi naman, hindi naman.
Oh, hindi
Oh.
Magbago na.
naman.
Ayan na, hashtag
Bago
Magbago
magbago na.
na.
na. Yan
Ako
Sino yan?
tayo eh.
ba yan? Ako yata. Ako yan.
Oo.
Ako yan.
Di ba?
Ay, nako.
Okay.
Mm.
Itong the who ko ngayon, kung napanood niyo yung last month, no Monday, live show ka dyan.
Mm. Yung live show? <laughs>
Ay, last Monday lang, sariwa pa.
Oo,
Oo.
Mm.
continuation to. O, yan
Oh.
Oo.
na yung clue ko ha, continuation. So, ito na.
Ano ba yung last week?
Hindi ko matandaan.
O, bahala kayo. Bahala na kayo.
Ay, hindi! Ito yung nakatulog!
O, tama.
Ah, nakatulog.
Nakakatulog.
Okay.
Nakatulog saan?
Ah.
So, itong aktor na to,
Hmm.
Oh. So, siya ulit. Ah, siya ulit.
oo, siya uli.
Okay.
Nirereklamo na siya ng mga nakakasama niya. Another clue, sa mga basketball event.
Hmm. Oh,
Ah,
Okay.
bakit?
antukin.
Iba yung nakatulog, ito naman, kasi daw, di ba usually pagka ganyan pala, sama-sama sila sa
Nagtutul.
Of course, correct.
sasakyan,
Ah.
Oo.
nagkakaba, nagano. Itong si aktor,
Aktor.
Actor.
hindi sumasama.
May sariling
Ba?
Dahil may ibang aktibidades
sasakyan. Oh, eh, pa-basketball eh.
sa sasakyan.
Ah.
May kachorva?
Oh.
Hindi, iba.
Ano?
Natutulog.
Ay! Naggumagawa ng ano? Milaan ng ano?
Oo.
Parang ganon
Humihit-hit.
Ah.
yata.
Oo.
So, itong data ha, sabi. So, itong isang ka-basketball, hindi na nakatiis.
Mm. Basketball.
Sinabihan na yung siguro, baka yung,
Sumama na siya. Charot lang. <laughs>
Coach nila or ano.
oh, baka, oh, posible.
Mm.
Na sabi, alam mo, nakakahinayang tong si aktor.
Aktor.
Tagal na eh. Ayan, di nagbabago. Sabi niya, no, magbago na siya.
Mm.
Gano'n. Kasi unang-una, pwede rin daw maapektuhan din yung ibang mga grupo nga naman.
Yung, yeah, oo. Kasi team yan eh.
Oo.
Yun. So ako talaga nung nalaman ko yun, again, nalulungkot ako para dito sa aktor na to.
Mm.
Kasi itong aktor na to, mabait to eh. Matulungin sa mga kapwa niya artista, kahit na yung mas baguhan sa kanya.
Oo.
Kaya lang, siguro, hindi ko alam, parang nahihirapan siyang
Di parang kilala ko na to.
Kumawala.
ayusin ng mabuti ang kanyang...
Kasi kaya siguro siya naging antukin, ano, nung sinasabi na may shooting na hindi, baka nasobrahan.
Hindi baka nga, hindi nga, baka nga, ano na siya doon.
Oo.
Umiksena siya sa kotse.
Hindi, yun talagang nakatulog talaga yon.
Ah, nakatulog lang siya doon.
Oo.
Mm.
So, yun! Hindi ako magbibigay ng clue, ha?
Part 2 yan.
Hindi,
Basta ano yan, basta may continuation yan. Yun na yun, huwag ka nang humirit.
May part 3 pa rin? May part 3?
parang kilala ko.
Huwag ka nang humirit, okay?
Kilala. Oo, di ba?
Kilala ko.
Oh, yun na.
Oo, yung asawa niya mabait eh.
Aba, wala akong sinabing may asawa, wala.
Sinabi mo
Nakaraan eh.
Sabi mo meron.
Pati yung asawa niya
may partner.
Oo.
Sabi mo may
tumatawag-tawag eh.
Diyos ko, huwag ka
partner.
Inano yung ano partner.
mag-deny. Tatlo.
Tsaka ano yan?
Wala na, Julia Plaza na to. Anyway, yun na. Okay na yan. Gusto ko lang batiin dahil nga Father's
Kilala ko manager niyan.
Oo.
Day, Happy Father's Day sa daddy ni Gio, of course, si Paul.
Hindi.
Happy Father's
Ah.
Hi, Paul.
Day.
Happy Father's
Hi, Paul. Happy Father's
Yes.
Day.
And Happy Father's Day sa aking mga tito, Ninong, Ninong Henyo, Ninong Boyet, Ninong Lito.
Day.
Sana okay ka dyan. Sino pa? Lahat ng mga ninong namin at saka mga kumpare, of course. At saka lahat ng mga kaibigan natin. Kay Lito Maniago, Happy Father's Day also.
Ay, Happy Father's Day.
Oo, yan. Sino pa? Marami. Basta lahat ng tatay sa mundo. Kay Ambet, Happy Father's Day, of course.
Thank you. Oh, di ba?
Yan po. Kay Yorme!
Hashtag magbago na.
Kay Yorme!
Kay Yorme, Happy Father's Day.
Happy Father's Day,
At kay
Kay Joaquin
Yorme! At kay
Joaquin, Happy
Domagoso, Happy
Joaquin.
Father's Day.
Father's Day. Okay.
Si Jun Nardo, Happy Father's Day.
Happy Father's Day.
Madami siyang ano.
Kay Albert Punsalan, Happy Father's
Yes, kay Albert, Happy
Ah.
Day.
Father's Day. Yan po.
Okay. Si Joshua, Happy Father's Day.
Oo nga pala, Joshua, Happy Father's Day. Okay.
Sino Joshua?
Oo.
Ah, oo nga pala, no.
Ah, oo.
Yung favorite ko.
Oo. Oo nga pala.
Hashtag next.
Ah.
Ay, wala na. Ayaw na.
Ah, wala na.
Oh, give up na.
Wala na. Oh.
Not again, Mama.
Not again, mama. Parang ano, not again, mama.
Not again, Mama.
Oh.
Jun Nardo, is that yours?
JN, that's yours. Mm.
Eh, binabasa mo na naman si Miss Tambok.
Oo, ano yan? Hindi. Oo.
Oh.
<laughs>
No.
Flashback muna yan. Flashback ko lang.
Ah.
Flashback ano yan.
Ah.
Nakakatawa kasi.
Iyon naman ang alam sa'yo ng lahat, <laughs> flashback.
Oh, di ba? Alam niyo naman, di ba kala niyo ng lahat ng daw ko, flashback ano?
Oo. Oo, ayan na. Mga ano lang yan, 35 years ago.
Oo.
Oh.
Marami. Eh, kasi nauna, kasi may nasaga mo kanina, ay, pwede na rin pala yun.
Ah.
<laughs> Ilang araw na yun.
<laughs> Ah.
Ah.
Ito yan yung ano, may aspiring actress, bago, maganda na matsura.
Mm. Mm.
Kaya lang may malandi. Kung mabata, bago pa lang siya, malandi na siya, mahilig na sa
Ah.
Makyonde.
voice.
Oo.
Mm-mm.
Bakit may voice?
Eh, na-launch na siya.
Ah.
Tapos, di siya sumikat ng konti. Tapos biglang nabuntis.
Oh. Pero noon pa to, ha? Ah.
Oo, noon pa to kasi.
Ay, kailan pa to?
Siyempre, baka may asawa na yung anak niya.
Oo, o baka may asawa na yun eh, di ba?
May asawa na yung pinanganak niya?
Ay, kasi late nga yung dumating yung mga ano ko. Para change naman.
Ah, oh, tapos?
Tapos sa ganyan, di,
<laughs>
Ah.
sabi galing na, nanganak na,
Naglakad lang siya.
Ah.
nagkaroon, active na naman sa ano, sa trabaho niya, showbiz.
Ah. Showbiz, oh.
Di, siyempre, landi na, lalandi na, bumalik yung pagiging malandi, yan.
Ah.
So, pinagalitan siya ng nanay niya.
Hoy, ikaw tigilan mo yung kalalandi mo, mabuntis ka na naman, ha?
Ah.
Ang sagot niya sa nanay niya, not this time, mama. Parang sigurista na siya.
Oh.
So, hindi naman siya nabuntis.
Hindi na.
Ah.
The mere fact na may apo na yung nakanabuntis.
Oo, di ba?
Siguro na.
O, may apo na kasi yun, di ba may ano?
<laughs> May apo na itong nabuntis na ito pinag-uusapan natin. Grabe.
Baka
Hindi ko na alam.
Totoo nga.
yung inanak na nagkas.
May apo na? May apo na siya.
Hindi ko na alam, wala na sa show.
Pero nandiyan pa naman siya.
Yan lang ang naisip ko. Hindi ko na alam.
Nandiyan pa siya. Ah!
I cannot.
<laughs> Wala siya teleserye.
Wala.
Ay, wala rin.
Wala na nga ako sa showbiz natin.
Hindi ko na siya alam.
Pero buhay pa naman.
Diyos ko, buhay pa naman yata.
<laughs>
So, sobrang tagal na niya.
Sino?
<laughs> Late kasi dumating yung mga sources ko, no? Kakatawa sana. Pauwi na lang ako sa...
Yung mga sources po niya, naglalakad po, naka-lotus feet.
Oo. Oo. Diyos, isang taon na po kami nagba-blind item dito. <laughs>
Mahigit. Mahigit.
Ayoko sumandal, natatakot na to.
Mahigpit na pangangailangan na ako sa blind item.
Bumati ka na.
Hindi, ay, hindi malungkot. No.
Batiin mo yung actress. Baka nanonood.
Hindi.
Sabihin mo sa kanya, magpakita siya sa'yo.
Hindi, nalulungkot nga ako na,
Lola na si actress.
malungkot nga ako ngayon, kaya nagpapatawa lang ako kasi nga,
Ah.
Ay, oo nga.
Ay,
namatay yung first cousin ko
Oo.
condolences ko nga pala.
Ay.
na nasa States, eh, gustong umuwi dito.
Parang ang hirap naman sumunod sa kanyang
Oo.
Oo nga. Ang bilis
emote.
Di ba?
naman. Ang bilis ng shift.
Yung mga
Ang bilis ng shift mo. Hindi ko kinaya.
condolence to the family of Alfredo Calubin na anak kong pinsan ko, di ba? Pinsan ko yung first cousin.
Oo.
Bago yan, may na-dead na naman kumare.
Yung isa, di ba?
Iba, oo.
Ay, iba pa rin. So, nakakatatlong deads na? Oh,
Oo. Isa ko
Ay, ang hirap
grabe.
kumare ko, isa pinsan ko yun.
naman mag-react dyan.
Oh, condolences <laughs> naman.
So, condolence. Hindi, condolences din.
Oo.
Oo, yun lang po. To the family of my first cousin, Alfredo Calub.
Pagkatapos natin, nakakainis.
Yan. Sa La Union.
Meron ako, okay, shift ko ulit ha.
Ayan. Yun lang muna. Ah.
Meron lang akong ano, sa meeting ng Empress, meron akong una-unang ano, isasangguni o
Mm. That's a jest.
Oo.
isasuggest. Hanapin yung lolang actress at bigyan ng <laughs> Lifetime Achievement Award. Dahil kahit hindi na siya active sa showbiz, magba-blind
Blind.
<laughs> Kaya sabi ko flashback.
<laughs> na-blind item pa na hindi na kaya nakikita.
Yung apo ba nag-artista na?
Nag-aapo, yung mga anak niya, yung anak niya nag-artista.
Actually, andyan. <laughs>
Ayoko na sa'yo. Ayoko na.
<laughs> Next hashtag. Oh.
Nice. Last na to. Tigilan na natin to.
<laughs> Meron pa isa.
Oh, meron pa ba?
Di ba ikaw?
Oo.
Oo.
Meron pa.
Oo. Yung feelinglugi. Hashtag feeling
Oh.
Ay, ang tagal.
lugi.
Ayan na.
Mm.
Feelinglugi. Sino yan?
May kinalaman ito sa isang
Actress din.
Naging actress siya for a while.
Naging actress.
Oo, pero ang talagang pinagsimulan ng career niya is pagkakanta.
Naging actor. Ah.
Naging produkto siya ng isang napakahusay na singing contest.
Talent search. Ah.
Bagong kampiyon naman.
<laughs>
Tawag ng yung original.
Tawag ng tawag ng ano?
So at least bago naman, bago-bago.
Kampiyon?
So anyway, ano siya, nung sumikat siya, lalo na nung kasagsagan ng pandemic, talagang ang daming ano sa kanya, ang daming mga projects na
Kung ano ba yan?
Ah, talaga?
dumarating, offer, etc., booking ngayon.
Oh.
Ngayon, <laughs> nung hindi sa booking agency namin.
Booking.
<laughs> So anyway, pinapirma siya ng kontrata ng isang napaka magandang network o ng agency.
Ah. Hmm.
Dahil with the hope na talagang masasatisfy siya in terms of financial ano.
Hmm.
Kasi ang dami nga niyang nakukuha eh. Laging nagmi-million views, bla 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 bla.
Oh.
So ang laki na. So ang feeling niya, pag pumirma siya ng kontrata daw, is lalong lalaki at gagandang exposure niya. Pero sad to say, na nung pumirma na siya at nakagawa siya ng isang teleserye kasama isang sikat na sikat na hunk actor na hindi naman masyadong na promote at pinalabas na, eh biglang binawi niya, umalis siya kasi di umano, yung kinikita niya doon sa pagbablog niya at saka sa mga exposure niya sa may mga guesting ay walang-wala pa sa kalahati nung inoffer sa kanya.
Mas malaki pa.
Kaya feeling niya, luging-lugi siya na parang bakit ganito naman.
Nalugi siya.
So umalis siya. So minamanage niya yung sarili niya, may grupo siya. At in fairness, sa social media, click na click siya. Big star siya doon.
Ah,
Wala pa siyang apo, ha?
Ha? Wala pa. At bago to, magandang actor, magandang singer ito. At mahusay siya at magaling.
Bata pa to.
Bata-bata pang singer. Wala pang asawa to.
bata ba? Wala pa asawa, wala pa anak.
Wala pa. Wala pa ring anak. At walang apo
Hmm.
Wala pa rin.
lalo.
<laughs>
Diba? So nakagawa siya ng isang teleserye na hindi na nga natin naramdaman. Pero isang magaling na aktor ang kapartner niya doon. Ayun ang maganda ko lang maibibigay. Dahil Happy Father's Day po kay Congressman Zaldy Co at kay Ma'am Mylene Co, kay Roger Esmer at kay Jeric De Lucientos. Happy, Happy Father's Day. Kay Ate Lolita De Dios Katsuki, kay Kuya Rina De Leon at Tito Manny Garcia. Happy Father's Day po sa inyo. Kay Sir Malvin Esteban, Happy Father's Day. Kay Maxine Esteban, congratulations. Alvin Avendaño, kay Neo Faces and Curves One Dental Clinic, Gorgeous Smile Ideal Vision, Sibas Philippines, kay Papa Strike Revilla, Happy Father's Day.
Dami, ha?
At kay Ma'am Sheikha Bal Revilla, Gabay Guro, Mayor Vergel Meneses ng Bulacan, Bulacan, Happy Father's Day sa iyo. Thank you.
Ayan.
Sorry.
Ayan.
Ayan. Ayan na.
Ayan.
Ayan na. Oh, ano na?
So, happy weekend sa
Happy weekend, happy
Happy weekend.
lahat ng ating mga kamarites.
Father's Day.
At panoorin niyo po ang Marites University on Saturday, syempre.
Truly, yes.
Sa 10 p.m.
10 p.m.
Ito, salamat, maraming maraming salamat po sa mahigit 1-2 nanood sa amin ngayon ng live.
At marami nag-aaway-away ng mga <laughs> fan.
Oo nga, nababasa ko rin.
Oo.
Nagsasagutan yung mga ganitong, ano ni ganito, ganyan.
Sige, i-push nyo yan.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ginawa nilang battleground yung ating life.
Live.
So, huwag niyo kalimutan po, bukas ang aming Marites Sa All TV, 10 p.m. ng gabi. Ayan po. Okay, salamat, salamat, salamat. Happy pa, ha? Ha?
Saturday at 10 p.m.
Saturday pala, o nga pala.
Sabi bukas na.
sa All TV. Hindi po bukas.
Lagi na lang akong mali.
Okay.
<laughs>
<laughs> Yan po.
At pasalamatan natin si Yayi Tobian ng MTRCB.
Yan po.
Kay
Ah, yes!
Yes, thank you.
Yon.
Thank you, MTRCB.
And
At ano pangalan?
Yes.
at si Chairwoman Lala Sotto, sana maging guest ka namin dito
Yes, thank you, Sir Ma'am.
Oh,
live.
Yes.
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 Oo.
Oo.
Isa laptop ko, sasagutan yung exam.
And sa Monday ho, miski holiday po, eh, live po kami yung papanood dito.
<laughs> Ang liliit eh.
Ah, holiday nga.
Tama ako, Gracie, di ba?
Ah, live ba tayo sa Monday?
Live, di ba?
Ay, live naman talaga tayo lagi.
Live
Hindi. Kasi miski holiday nga.
Bakit ka nagtataka?
Miski holiday.
Bakit pag holiday ba hindi nag...
Oh, minsan nagkakaroon wala.
Hindi, sabi niya. Nung araw kasi, nung araw, pag holiday, live kami.
Ah, pag holiday wala.
Tama ba?
Hindi wala.
Dapat nagtanong doon, di ba holiday?
Minsan wala kami love.
Dapat double pay.
Hindi,
<laughs>
Oo.
napaisip ako eh. Live kami.
Minsan wala tayong live.
Ay, sabi, di ba live tayo kayo?
Ah, pag holiday kayo dati, walang live.
Oh, minsan wala. Gaya ng Pasko na taon ng Lunes, tsaka New Year, wala kami
Ah.
Ah, ibig niya sabihin,
no.
Ah.
ngayon Lunes, kahit po holiday, mapapanood niyo kami ng live.
Live po kami. Yeah.
Yan.
Mahirap ba intindihin yun?
Eh, <laughs> sabi niya.
Oo, nagulat ako live. Ah, live tayo. Ah, live naman talaga.
Ayan, nasisedyo na.
Hindi.
Maraming maraming salamat po. Hula-hula na po mga marites. Yan po ang dahong mula sa
Marites
Marites
Marites University.
University!
University!
Pagkakatanong mo kasi, Rose, sabi mo,
Oo.
Aba?
may live tayo sa band.
Kaway-kaway po.
Yung alam mo, nakalimutan mo, naka-live pala tayo.
Kaway.
Aloka.
Ewan ko sa inyo.